Mga Marites, blind items ba ang hanap mo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahin ng pagiging Marites. Dahil heto na po ang segment na inyong kinauhumalingan at pilit na hinuhulan. Ang The Who!
The Who!
Mm, hashtag please.
Woo!
Ay, sister, sister.
Ah, hashtag, hashtag.
Hashtag! Ay, my sister too!
Ah, my
My
Kaya pala
sister too.
sister too!
ano, may connect.
Oo.
Oo, dun sa Sissy Girl.
Kasi di ba kung nakaraan kinilig-kilig tayo doon sa blind item ni P H D tungkol doon sa young star kay Sisi na uh, okay lang sa kanila kasi ganito, kasi alam naman daw ni girl pala talaga na itong kanyang nalilink sa kanyang lalaking di umano'y jowa niya or nanliligaw ay sisteret din.
Kay Sisi. Ay, sister rep.
May part two yan! Ito naman, award-winning actor na nalilink din naman at sinasabing uh, nalilink sa isang napakahusay na uh, actress na galing din naman sa uh, angkan ng mga artista.
Mm.
O, yun ang magandang clue ko doon na talagang itong si actress na ito na this twenty twenty-three ay talagang umalagwa ang karera. Napansin ang kanyang husay sa mga series.
Mm.
Tapos uh, parang nakabawi siya sa kanyang naging uh, problema sa sa love life, et cetera, et cetera.
Love life.
At nalink nga siya dito sa MySister two. <laughs> Dahil nag, parang nag, nag-jive yung kanilang mga energy, yung kanilang mga vibes na kung ano-ano man. Tapos pinipilit ng iba na di umano'y magjowa na sila or nanliligaw nga itong si lalaki.
Mm.
Pero sabi talaga ni girl, sabi ni actress, hindi, sisteret ko rin siya. <laughs> Di ba? So ang saya-saya lang, ang saya ng showbiz. Kasi di ba, yung mga, mga babae na ngayon ang nagsasabi na okay lang yan, na, na nalilink sa akin, pero I should know.
Correct.
Oh, di ba? Parang it takes one to know one daw ang drama, no?
Yeah.
So yun na, hindi ko na pahabaan pa kasi itong si actor na nalilink sa kanya, napakahusay din nito. Award-winning to. Tapos itong
Mm.
Sa isang role, di ba?
actress naman na to, mm di ba? Alam mo na.
<laughs>
Tapos itong itong actress na uh, nalilink sa kanya ay anak din ng isang napakahusay din naman na na actress talaga, na veterana ng maitatawag sa mga panahon na ito.
Ah.
Yun lang. Di ba? Hello sa mga kabanda people!
Oo. <laughs>
<laughs> Hello, Roger Esmer and Jeric De Lucientos dyan sa Connecticut, sa U S A. Kay Ate Jackie La Chica dyan sa, sa, uh, uh, Mel, sa Melbourne tuloy, sa Sydney, Australia. Pati na kay Graciela Bables. And then kay Cynthia Lyles dyan sa Hiroshima. Kay, kay Keith Lyles sa Hiroshima sa Japan. And of course, kapatid na Lolita de Dios Katsuki. Mm-mm. Unti-unti, dahan-dahan. Thank you very much. And of course, sino pa ba?
Si ano, oh.
Doctor Jessica Dina, Ideal Vision, si <clears throat> Doctor Sheila and Doctor Uh, uh, J.
Oo.
Ricas, Doctor J.
Florida.
Recasata ng <laughs> Faces and Curves. Yun na.
Sa Florida, okay na.
Wala akong Florida eh.
Ah, wala ka bang Florida?
Wala akong Florida.
Sa akin pala Michigan, my sister.
Sa iyo yun. Diba? Diyos Marin nabanggi po sa Gabos.
Ne. Ah.
Okay.
Mga kaug- mga tugang ko, hello. Happy New Year! Magla-live na kami simula January eighth, Mondays and
Your eight.
Okay.
Thursdays, nine p m. Gora, next!
So, ako pala 'to, TooSmall.
Aray ko, nakaka-intriga naman yung TooSmall na yan.
Nakaka naman, too small. Hindi, ganito kasi, um, may isang, ah, okey sige, may isang actress na medyo siguro, ah, nagka medyo shaky sila ng kanyang boyfriend.
Mm.
Medyo shaky shaky.
Aray.
Young actor eh? Hindi.
Ay, basta actress.
Sakto lang.
Sakto lang, 'yan.
Oo.
Shaky shaky, shaky shaky, basta shaky shaky.
So, hindi yan sister, ah. Hmm.
So, ah, medyo nakalimot.
Holo?
So, nakalimot si actress, medyo may nangyari sa kanila ng isa pang ak ng isang aktor.
Na?
Ah, hindi yung current niya.
Ah, nagkainuman siguro yan.
Mm, mm, yung gano'n. So
Mm.
Nadala ng espiritu siguro na alak.
yun, oh. So yun.
Mm-mm.
So, nun 'di may nangyari.
<clears throat>
May nangyari, after that, eh, basta may
Anong nangyari?
Basta may nangyari, intimate.
nangyari, oo, oo.
Ah, nagkaplantsahan.
Basta basta may nangyari.
Mm-mm.
Tapos ngayon, after ng pangyayari na 'yan, hindi naman na nasundan at hindi na rin naman na nag-prosper into something.
Ah.
Oo, ako magatikiman
So
Serious.
lang.
Oo.
basta gano'n. Ayoko na, I I've learned, I've learned 'no. So, yun na.
<laughs>
Ah, tapos may nagsabi na, eh, sila nung boyfriend parang yung shaky-shaky nung una nauwi na sa parang gano'n, parang hindi na naging okey talaga, ganyan.
Naghiwalayan talaga. Mm-hmm.
So, may nagsabi na bakit hindi na lang kayo?
Mm-mm, nung nakatikiman.
Hmm.
Basta nung nung may nakapang may nangyari na yun.
Mm-mm. Oo.
Ang sabi daw nitong actress, "Naku hindi na, ayoko. Ayoko naman ano, masyadong small, TooSmall."
Ay.
Ikaw pa talaga nag-
Malaki ba si ano?
Ako ba talaga ang nag-blind item na 'to?
Nag-blind item niyan?
Lalo na kung yung isang pinapa-blind item sa'kin.
Oo.
Na super laki.
<laughs> Oo.
Oo, na pumup basta grabe na yun.
Dak, oo, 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 umiikot-ikot daw.
Oh, yun. Oh, anyway, yun na.
Wala man lang clue?
Oo.
Wala ng clue. I've learned my lesson.
<laughs>
Anyway.
Si actress.
Ayan na, hap ano
So, single ngayon si actress. Kasi nakipaghiwalay na siya doon sa kanyang jowa.
Di tayo sure, di di tayo sure kung ngayon lang ba 'yan, kung medyo naka-move on na or what, 'di ba?
Pero malandi rin siya, nakikipagtikiman talaga siya, ha?
Eh, baka naman ano lang, ah, dumating lang ang panahon
<laughs>
Parang ikaw din, oh.
na ano siya, vulnerable.
Ah.
Pero nakakaloka talaga.
Di dinipensa ko talaga.
Talaga nakakaloka siya.
Oo. Siya ba talaga
Jinustify ko ba?
Siya pa, sinukat talaga niya kung small, medium, large.
yung... Oo.
<laughs>
<laughs> Tapos, tapos na.
Eh, kasi meron siya sigurong pagkukumparahan.
Pinag pinagkumparahan.
Oo.
So sig- siguro si dati niyang jowa, small din. <laughs>
Baka regular. <chuckles>
Small ba?
Oo, Reggie ba?
Ah.
Anyway, yun.
Sabi ni Robert.
Ay, nako, basta TooSmall.
Too
Ayan.
Ah.
Oh, ah, gusto kong batiin sila, Beng, si Dexter, si Klein, at saka nako, yung kanilang bunso na talaga namang, yung bunso niya, baby pa ha, pero ah, instead na Barney or yung mga ano, nanonood ng Marites University.
small. <laughs> Mm. <laughs> Hello, i-guide nyo yan,
They are from
Wow!
oh.
ano, ah, Sydney, Australia.
<clears throat> Yes.
Hello, Beng. Happy New Year sa inyo. Yan.
Hello kay Arkim.
Oh. Of course, Arkin, always. Ayan po.
<laughs> Too
Okay, push.
Mm.
small, TooSmall.
Hindi makalimot.
Oh, next, before and after.
Oo.
Ayan.
Kaloka yung actress na yan, ah.
Oh, actor naman to. Actor ba?
Ano naman yung before and after actor yan?
Oo, actor naman to.
Diyos ko, ano mga blind item natin na ito? Kaba, tatapos na magbagong taon?
Mga junior actor yan, oh, di ba?
Okay.
Hindi naman ito maayos naman to. Kaya lang ba, napanood ko kasi minsan yung, nakita ko sa, sa lumang pelikula, hindi man lumang-luma, may ginawa na pa siyang pelikula.
Before and after.
Mm.
Kaya hindi naman siya bida, parang, hindi rin siya beat, parang one of those lang siya. Kasi parang tropa-tropa. Ano yung, oo.
So, hindi rin namin siya makikilala. Mm.
So, hindi siya nakukuha na ng close-up, hanggang half body lang siya. Pero maski na, ano siya, gumaganap na sundalo or what, ano pa rin, ah, wala pa rin motion ng mukha. Oo, steady pa rin siya.
Ay. Oo. Nasosobrahan yata ng botox yan.
Oo. Hindi ang botox, parang ano, ah, hindi, hindi, hindi pa, junior pa nga eh.
Masyanda na ba?
Junior nga daw eh.
Tapos, fast forward, di, ngayon, iba na siya.
Mm.
Sikat na.
Oh, sumikat.
Sumikat na siya.
Mm.
Pero, wala pa rin motion yung mukha. Ganon.
An- in fairness, sumikat kahit wala emosyon, ha?
<laughs> Yung maski wala motion ng mukha.
Paano siya sumikat?
Kasi nga, meron siyang nakapa, nakasama.
Na hi- hinila siya.
Na, oo, hinila siya.
Love team?
Oo.
Ah?
Di ba?
Ah.
Kaya yun.
Oh.
Parang, ay, ganun ba, ganun pa. Kaya pala hindi siya sumikat noon.
Kasi wala siyang na, na, humihila.
Oo, walang humihila.
Ngayon may nahi, nakahila sa kanya.
May nakahila sa kanya, kaya sumikat siya.
Pero wa pa rin expression ng mukha.
Oo, wala pa rin. Wala pa rin mosyon ng mukha.
Lang mosyon ang mukha. Na, nandun ba sa salitang mosyon?
Oh, hi to yung ano ko, Freedom Boys uli, tsaka yung aking tumutulong sa akin, si Christian Digia na talagang ang gasi sa akin. Tsaka iba pang members ng Freedom Boys. Abangan yung projects namin. Lalo sa Santo Niño Fiesta, sa aming lugar sa January twenty-one, ang birthday ng tatay ko at birthday ni Kiko Punsalan.
Mm.
Oh, o abangan na
Ayun.
Uy, mag-imbita ka naman, Kiko.
din ang M M Press.
<laughs> O, birthday January twenty-one yun. Linggo yun. Ayan, Mama Marites, ano?
Okay.
Wala na, okay na? Ano, solve na ba kayo, Marites?
Sino yung walang emosyon ng mukha?
Walang emosyon, di ba? Yan po ang the Who mula sa Marites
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 University!
University!
University!